Magandang buhay sa inyong lahat. Ako si J C the Roamer. Panibagong araw at vlog ang ating gagawin ngayon. Ang vlog na ito ay punong-puno ng kabutihan pero mas maraming kalokohan. Habang nagkakape tayo guys ay na-excite na ako kasi naiisip ko yung mga maaaring mangyari sa amin sa bundok. Lalo na kapag kasama ang barkada at trabaho. Malamang puro kalokohan, puro tawanan ang mangyayari dito. <laughs> Naway mag-enjoy kayong lahat guys. Let's go! Ito kami ngayon sa tapat ng S M San Jose del Monte, Bulacan. Akyatin namin mamaya yung ano, Mount Balagbag. Subukan natin ipasok to sa YouTube.
Pasok mo yan.
Ang pangalan ng YouTube channel namin ay ano, J C the Roamer.
Hindi
<laughs> Yung isa namin kasama, ano eh, mahirap kalabanin si Emergency.
Galing uh, emergency.
<laughs>
Mahirap kalabanin sa emergency. Yun talaga pinakamahirap na kalaban.
Mahirap yun. Pag di yun naatinan ako, delikado. Yan, kaya natin mag-chat.
Yung isa, nautusan ni Foreman kahapon eh.
Oo, naitusan ni Foreman mag ano, mag-paint ng pader.
Oh. Uh, so, sumagad. Eh yun.
Ayun, sumakit yung katawan.
So, sumagad.
<laughs>
Pero okay lang, di naman kami nagtatampo sa'yo, sir.
Okay lang yun.
Kaya, okay lang.
Pag masakit katawan, pahinga mo lang.
Ah, ganyan ka naman eh.
<laughs> Sayang din si Hades kung nakasama dito.
Naman.
Naku, panay ang TikTok natin.
Hmm. May O R C R na, lisensya na lang, no? Shout out sa'yo, Hades. Hindi ka pa pwede mag-drive, wala ka pa lisensya eh.
Sa susunod, sama ka na sa amin.
Hmm. Ano sa Quezon?
Sa Quezon City.
Quezon City. <laughs> Circle. Paikot-ikot tayo dun.
<laughs> Kaya tayo dun sa circle. Oh, pandiregla to.
Ha?
Ayan, oh.
Pandiregla.
<laughs> Ayan yung choco butternut.
Sige. Yung choco na lang kasi para mamaya, rat-rat, rat-rat ako eh.
First bite. Hmm, tamis.
Rat-rat ako pag nagcho-chocolate eh.
Hindi nga ako nakatulog kagabi.
Ha?
Hindi ako nakatulog.
Tulog ako umaga, alas, mga alas nuwebe ata nun. Ano yun, pusa ma. Usually ang tulog ko kasi twelve. Kanina, alas nuwebe, oh. Pusa ma, para akong ano eh. Parang immortal bigla. Pagising ko kanina alas dose. Naging immortal ako eh. Umikot. Pusa, nabaliw.
Umikot.
<laughs> Nabaliw na.
Nabaliw, nabaliw.
Nabaliw na, wala na.
Ah, nabaliw na. Isa natin kasama. Okay natin kasama. Yes!
Ano, araw mamatay na ako.
Gagamitin natin motor. Si Skill. Skill one two three. So ayun guys, umalis na tayo sa meeting place at papunta na tayo sa Mount Balagbag. Habang binabaybay natin ang kalsada papunta ng Mount Balagbag, ay napansin namin na wala palang signal doon. So ayun, dahil sa walang signal, hindi na gumana yung Google Map namin. At mabuti na lang ay may napagtanungan kami na ali na naka-invite at tinuro sa amin kung saan ang tamang papunta sa Mount Balagbag. At grabe, dito masusubukan talaga kung gaano katibay ang motor namin. At pinagdadasal ko na lang sana na walang sumemplang sa amin. Sir, good morning po.
Morning, sir.
Saan pwede po mag-bike? Tatlo po motor.
Meron tanggalin yan dyan. Tika nga ako dumulas kanina.
Oh, hindi.
Pagdulas ko.
Uy!
Ah, <laughs> okay. Parang hindi halatang nadulas. Di ba?
Ang bilis.
Tire check, Ned. Tire check.
Ta
Ay, pusa amang yan, no? Kalbo, Lodi.
Kalbo, Lodi.
<laughs> Kalbo, Lodi.
Kalbo.
Wala nang bukol.
Kalbo.
Papalit na sa tupad.
Cardo Dalisay.
Cardo Dalisay. Kaya mo.
Immortal. Alden. Ay, Alden, ay, ano, ala.
Alden.
Recharge. Apa.
Alden, ano, Lobat.
Alden na ba?
Ah.
Saka si Sed. Zay, no?
Hindi, Y.
Age.
Videographer, pilosopo.
<laughs> Sama na ugali na ito.
Oh, mga ganyan sila.
Magkano po yung ano, registration fee po?
Wala po tayong ano, sir, collecting. So, sa tour guide na tayo magbabayad na lang.
Ah, tour guide na lang. Magka magkano po tour guide?
Wala po yung collecting eh. three fifty.
three fifty kaming three fifty.
Oh, kalat na po kayo, sir. Ah, uh, Si, eh, five to pa sa uh, pinaka-minimum seven. Pag lumagpas na ng seven, additional na ng fifty.
Hmm. three fifty.
three fifty pa rin yun.
Sige po.
Dito tayo sa kabilang Dito siya sa kabilang bot po.
Sa saan po magbabayad? Good morning ho.
Alarm ko para magtulog.
Eh, tising ka na dyan.
Kung sakaling ano, mag mangolekta kami ng basura, saan namin pwedeng itapon?
Dito sir, may mga kami dito.
Hmm.
Mga
Diyan. Kasi may baka mag trip namin ng ano eh.
Oh.
Magtusok-tusok.
Uh, O J T na kami, nagpalista kami tupad dun sa amin eh.
Mm.
O J T kami dito.
Kaso dito sa...
Pa-practice kami.
Oo. Kaya ano namin.
So yun guys, umpisahan na natin ang mahaba-habang paglalakad papunta sa tuktok ng Mount Balagbag at doon tayo mamumulot ng mga kalat. Kaya guys, let's go!
Yung ganitong hangin, yung hangin dun sa ano, kulay itim eh. Yung kulay puti.
Usama burst page yan ya.
Ha?
<laughs>
Di ba? Ayun oh. Ayan.
Ya.
Yan.
Ay, usama pogi.
Ah, foreigner yan, galing Africa yan.
Uh, South Sudan.
South Sudan.
<laughs> Player yan ng ano, South Sudan. <laughs> Number ten, Sakuragi.
Yan. Oh. Dadayo yan sa taas. Basketball.
Dumadayan sa malapit eh.
Uh,
<laughs> Boss, boss, anong favorite shot mo? Fade away dunk?
hindi.
<laughs>
Pe- yung favorite niyang shot ano eh, Jin Bulag. <laughs> Bembang kita puso. Bembang. Bembang.
Ano nakalagay sa bato? Nakasulat?
Ano, bembang kita. May binembang sa bato.
Usama na may nabembang sa bato. Nel. Ano? Kaya pa?
Kaya pala iniwan ko na lang yung bag ko dun sa baba.
Call ambulance.
Ikaw na pala.
Lagi. Hindi ako hinihingal.
<laughs> Ay nga.
Normal lang na hinga. Normal na hinga ko lang yun. Ganyan. Ayun.
Nak, tayo pa.
Kasama namin. Hindi na ganun, family bonding yan. Ayan mo.
Ayaw nga pala, wag na. <laughs> Sorry.
Nag-uusap na mamaya kung paano bababa eh.
<laughs> Ito na. Dito na daw kami sa unang pahingahan ni Arnel.
Oo.
Nel, kamusta?
Kamusta experience mo na nakakit ka dito?
Kamusta experience mong akit dito?
Okay naman.
Okay naman. Pusa ka man, nangingitim ka.
Hindi, ko na yan. Normal na yan.
Ah, normal ba? <laughs>
Normal.
Sorry po.
Ito na pala pala. Ayun na, ayun na.
Ayan, ayan, ayan.
Yung mga kalaro mo.
Ay!
Basketball.
Teacher!
Ayan oh, pusa Nel.
Yan, mga nag-overnight dito.
Ang ganda mag-ano dyan, Nel. Picture.
Ayun o.
Baba ka, Nel, doon ka doon oh. Maganda.
Kita yun yung mga nag-overnight.
Nari, gapang.
Sa taas din. Kung gusto nyo mag-overnight, tala kayo dito. Tala kayo tent. <laughs> Eh at ngayon mga ka-roamer ay nandito na tayo sa taas ng Mount Balagbag at uumpisahan na natin ang pangungulekta ng basura. Kaya guys, let's go! Yan.
Sipag.
Ito na yung nakolekta namin na basura sa Mount Balagbag. Wala masyado kasi magagaling yung mga tour guide natin kasi kapag umaakyat sila, nangongolekta na rin sila ng basura.
Ay, ito na yung ano, yung parang banda dito, ano, yung binaril si ano, di ba? Dito na yung shooting nila na binaril.
Kaya malinis talaga dito sa Mount Balagbag. Di mo makikita yung mga basura dito. Yan. Kung meron mang basura, eh ilan lang tulad nito. Yan. <laughs>
Hmm. Huwag mo itutok yan. Eh.
Yan. <laughs> Ito talaga yung pangarap ko dati pa eh. Pag umakyat ng bundok, manguha ng basura.
Hmm.
Ayan. <laughs> Buti na lang may nahugot tayo na magaling din kumuha ng basura. Nel, Nel, tara Nel dito. Dito tayo Nel. Oh, ayan oh.
Ano, pusa, Romer.
Ay, usa naman, napakasipag.
Napakasipag. Arnel ang masipag.
Kasi, ito si, si Sir Well, pogi.
Siyempre, boy. Burst paid pa rin yan.
First aid yan niya.
Ay, ba't may mga gulong-gulong ayun? Eh? May parang ano.
Ito yung, dra ano ng dragon? Ito yung mga dragon fruit oh.
Na...
Nilalagaan.
Hindi na naalagaan eh no. Sayang eh. No?
Ah, ganyan yung ano niya. Tubo niya.
Sayang kung kung tumubo sana yan, shake sana sa atin yan.
Parang cactus yung tubo niya. Hmm, parang cactus pala yung tubo niya.
Ito, dito na, dito na tayo sa taniman dati ng dragon fruit. Yan.
May mga gulong-gulong mga palatandaan ng daan niya siguro.
Tignan mo talaga guys oh.
Hindi, lagayan ng manok yan.
Ah.
Tignan mo guys oh, wala talagang basura.
Ayun, may dragon fruit din doon.
Talagang kalat. Ang linis.
Linis yan.
Ano?
Hmm.
Pero dati talaga mapuno dito, sir.
Kung sa mapuno talaga ito. Yung iba nakaingin kasi nauuling.
Grabe no, naubos yung mga, <laughs> mga puno.
Talaga oh. <clears throat> Tsaka yung trabaho namin dito talaga dati nag-uuling kami. Doon sa mga Maturuin kami nag-ano.
Doon. Sa baba.
Nag-uuling.
Nag-uuling. Tsaka doon pa kami nakatira talaga.
Yung Mount Balagbag, anong pinag pinagmulan nun?
Ay yung ano, yung mga katutubo natin mga dumagat, sila mismo talaga nakadevelop tong Mount Balagbag.
<laughs> Mga katutubong dumagat.
Oo. Opo, opo. Sila talaga ang nakadevelop itong Mount Balagbag. Kasi pinasok man ng mga ano, ng mga illegal logging. Kaya yun, yung mga
Nakalbo.
kaya lumalayo talaga yung mga katutubo natin dumagat.
Yun yung malungkot dun eh.
Hmm. Hindi, napapasukan ko ng Ghost Fighter na ano.
Layo nun, ang lakad nun halos ano,
Ten, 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 ten.
limang oras ang lakad papunta sa Mount Balagbag.
Kaya pag puma- pumunta ka doon, talaga kailangan maagang maaga.
Di, pero may tagos yun papunta dun.
Tapos ito, yung kalsada to sir, yung kanina, yung doon sa may, inano natin doon may court,
Kanina.
Hmm.
yun po ang daan papunta rin sa Mount Lubog.
Ah, may daanan talaga papunta dun sa kanila.
Hmm. Pulang Lupa, Kaingalan, yan. Ah, Ilas, dadaanan mo yan.
Yun no, baybayin mo yun.
Hmm.
Tsaka meron din doon ano, nag, halimbawa, ah, dito, dito kayo nagpaano, i-transfer kayo ng, meron din tour guide din na nag-aabang doon na.
Puta siya ba yun?
Ah, iba na yung tour guide doon.
Iba na po yun.
Oo, kasi hindi na namin kabisado yung lugar na yun doon na is tourist spot din. Yung Blue, katulad ng Blue Lagoon, yun. Kaya dayo ng mga riders natin mga ano, ito pinakamalapit na ano, na papuntang Mount Lubog.
Ah, Montalban. Layo din.
Andito kami ngayon, nila Sir J P, Sir, Sir Roel, sa ni ito, na-suspended do dahil katinuan.
Mga Windows. Ayan. Umabsent.
<laughs>
Baliw kasi umabsent, walang paalam eh, no? Kala mo, boss.
Boss!
Kupal ka ba, boss?
Boss!
<laughs> Kupal ka ba? Kupal ka ba, boss?
Ah, masasabi mo, boss, na nasuspended ka?
Masay.
Masakit.
<laughs>
Five days. Hiningal kasi ako kasi
Oo.
Ah, hinihingal.
kulang ako sa gym eh. Ay hindi,
Ah.
Ah, sa gym.
gym pala.
Sa gym.
Gym.
<laughs> Mali yung pandinig namin.
Hindi sa gym.
Kala ko gym. Gym.
Tap, hindi. Follow up ng lulo, o yun. Tulog.
Hindi pwede yun.
Tulog yun, gagi. Ano yun, good night yun eh.
Good night.
Kasi di ba, manghihina ka. E di, mahimbing tulog mo nun. Ayaw maniwala ni Ernest. Try mo. <laughs>
<laughs> Mount Balagbag. Ito na yung mga nakolekta na yung basura.
Uy! Gagi ka.
Una ka na! Oh, di ba? <laughs> Una ka na.
Okay, yung lagay namin, gawa sa ano yan, Honor X fifty-five.
Ito pa yung plastic na to gawa sa Honor X fifty-five.
Oo. Yes! Kahit ibang ilaglag mo yan dito.
Puta ka, kaya pala hindi nasisira kahit ganun-ganunin ko.
Hindi yan nasisira. So, mga mams, pa-check out, check out sa Yellow Basket.
Basket, itong white na ano, garbage bag.
White na ano, na bag para kumita kami.
Powered by Honor X fifty-five.
X fifty-five.
Umano ka lang ng ibang bansa.
Passion, mga ano lang.
Ibang bansa.
Fashionista eh, no?
Tsaka ito, guys.
Mga ano lang, narumarampa lang sa ano, no?
Ah, ah.
Sa Victoria's Secret.
Yan. Trivia, ito trivia to guys ah.
Hotel ata yun ah.
Na ano. Ito kasi, medyo madulas kasi sapatos ko ngayon. Running shoes kasi to. So pag tumakbo ako doon kakapit yan. Pero pag ano, naglalakad lang, madulas yan.
Ayos.
Tignan mo, ano, dudulas ako.
Ang galing.
Oh, di ba?
Ang pogi.
Madulas. Yung pawis.
Tignan to, oh. Nel, tignan to, oh. Oh, walang tatapak, oh.
Oh.
No, dumadaan sila, oh.
Linya. Yan, may mga pamilya yan. Uuwi pa sa kanila. Pag mong tatapakan, susuntokin kita.
Tubig. Ay.
Eh.
Ah, libre?
Tubig yan.
Ano yung Fountain of Youth ba yun, sir? Ha? Mabata bakit?
Tara, punta tayo. Punta tayo. Sige, kuha ka tubig.
Hmm. Nakakabata siguro.
May lalagyan tayo dyan.
Meron, meron. Yung sa ano, sa basurahan, kunin mo. May lagayan tayo dyan. <laughs> Si Arnel. Nalulungkot na si Arnel.
So, punta tayo ngayon sa ano, Bukal. Makikiinom lang tayo, guys.
So guys, ito, konti pa lang nakaka-discover na itong bukal na to. Ito daw, pinapaniwala ang nakakapagpagaling ng kahit anong mga sakit. Hindi lang cancer. Hindi kasama yung cancer.
Yun, you know?
Ito first time, gagawin ko to. Kukuha ko tubig sa bukal. Dati ninanakaw ko lang, ngayon libre.
Dito kasi punta tayo ng video, wala pa. Sir, kunin mo muna yung tubig. Iya, iano mo muna yung tubig.
Yeah.
Oh, bagsak!
Yung kasi ano yun, sinadya ko yun. Sinadya ko yun para di ba may entertainment tayo, ganun. Masyadong ano eh, masyadong bland yung ano natin eh, bland. Kaya kailangan natin ng entertainment, so konti lang. O, di ba? Ganon. Ganon bumato ng ano. Yung kanina, entertainment yun. Para mapasaya ko naman kayo. Ah, masyado kayo malungkot. Papakitaan kita ng Fountain of Youth. Ano na, sir? Ay, yung tubig. Uy, pusang ama. Eto. Tinatawag na lang Fountain of Youth. Fountain of Youth. Fountain, tas youth. Di ba? Wala nga lang youth. Ay, cut natin, cut yun, cut.
Wow. Pupunta naman kami ngayon sa bahay ni Papa Alex. Alagay ko na rin to sa tamang lalagyanan. Oh, nakabidyo ka ah. Oh, nakabidyo. Huwag kumagat.
Video, sige.
Sige, subukan kumagat. Ay, ate pinansin.
Ito yung oras na katatapon ko lang sa mga basurang nakolekta namin sa Mount Balagbag sa tamang basurahan. At nagpaalam na rin kami sa napakabait at napakasipag na tour guide.
Sir!
Eh, sir, thank you.
Oh, opo. Thank you po. Sige, next time ulit. Thank you po ulit.
Eh, sir.
Sige po. Sige po.
Okay guys, pupunta na rin tayo ngayon kila Papa Alex. Bubulabugin natin yung bahay nila.
<laughs> Ah, pag-charge din.
Ah, hindi tayo mag ano, papahinga kasi napagod yung mga paa natin. Ah, dito pala yung kila Papa Alex. Ngayon pupuntahan natin yung tarima ni Papa Alex. Ito. Lapit lang naman. Ito. Wah. Doon ang bahay ni Papa Alex. Oh. Ay, libutin natin yung tarima ni Papa Alex.
Ang ganda dito. Pag mo na-renovate mo dito, lagyan mo ng...
Ganda.
Dito, dito, banda inuman.
Dito inuman, no?
Ah, dito.
Mas may mga konting halaman.
Oh, aliwalas dyan. Inuman.
Stig na ito. Ganda.
Dito, swimming pool. Dalawa yan.
<laughs> Swimming pool.
Oh, pag ano na natin, habang ano.
Pagplanuhan na, ano. Ay, may balon pala dito.
May mga solar siya, oh. Ayan oh, solar.
Oh, paggabi yan, ilaw yan.
May balon pa, ayan oh, balon.
Ito, may balon, oh.
Linaw.
Pag gusto mo tumae, may hugasan ka na ng puwet.
Oo. Hindi, dito ka tatay.
Ito.
Ayun, ano mo.
<laughs> Yan, oh, may balon. Parang tubig. Akala ko pwedeng gawing ilog, ilog to. Yung palalimin.
Hindi, pag ano lang, pag umuulan siguro yan. Malakas yung tubig ng agos dyan.
Yun, oh.
Ayun, kanya din ata yan eh, no?
Dito, no? Sa kanya sa kabila.
Ayan, sabungan yan, sabungan.
<laughs> Ito ang tutupada.
Tupada. Yung mga tupada. Hindi, dito, na ano na natin dito yung inuman natin.
Sir, sige po. Yan ah. Papa Alex.
Talaga naka-vlog kayo ah.
Sir.
Papa, thank you. <laughs> Naka-vlog kami. <laughs> Balik kami dito, Papa Alex ah.
Oo naman. Anytime.
So ayun mga ka-roamer, ito na muna ang malupit na video para sa inyo. Kapag may magandang tanawin na gusto nyong puntahan namin, huwag mahiyang i-comment down below at pupuntahan natin yan. Ako si J C the Roamer. Kapag nagkasalubong sa daan, tapik-tapik na lang. Ciao!